Pangalan, ma'am?
Ah, weng.
Oo.
Oo lang po yun.
Okay lang.
Harap. Gamit lang naman po.
Saan club kayo? Okay na, ma'am?
えええええええ。
Okay.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Okay po, sir.
Sir, yung IBS
Tinawagan na kita, sir, di mo man lang ako pinansin.
Hindi ko napansin, sir. Sorry, sir.
Meron tayong designated area kung saan kayo dapat magsakay dito. Yan o, motorcycle area loading.
Sorry po, sir.
Doon ka nagkarga sa bawal. Ikis ang motor doon.
Oo.
May lisensya ba kayo?
Sorry po, sir. Next time, hindi na lang maulit.
Kaya nga po, may lisensya po kayo?
Doon Oh, meron naman, sir.
Nakawayan pa kita eh. Minigapon pa kita. Tapos, di ko lang alam kung narinig mo ako.
Hindi kita narinig, sir, kasi nakapokus kasi ako sa kanya, sir.
Oh, pwede makita lisensya mo, sir? Ang violation mo, sir, no?
Meron naman, sir.
Dalawa agad, sir. Disregarding of traffic sign, loading and loading in prohibited zone. Bakit? Babaan lang yun eh. Kumbaga, wala ditong loading. Kaya may loading dito. Yan sila, oh, dami nila. Oh. Hindi mo mabilang.
Oo, sir. Pasensya talaga, sir.
Sumusunod sila.
Baka po.
Meron, lahat ng parking pag malaki, meron yung tinatawag designated area. Kasi pag wala, pwede mo akong balikan.
Oo.
Bakit? Sir, wala naman kayong designated area. Wala naman kayong para sa amin. So, bakit mo ko tikitan? Yun yung rason, sir. Pasalamat ka sa enforcer pag di ka tikitan. Pero pag tikitan ka, wala kang magawa. Kahit mag-contest ka pa, sir, harapin ka namin. Bakit? May violation ka eh.
Oo.
Kung wala ka ng violation, hindi kaya player. Unang-una pa lang, pag lapit ko lang, sir, wala akong violation, hindi mo ko pwedeng kaptuhin. Kahit wala akong violation.
Oo, sir.
Pero patas ang laban, pwede mong balikan ang signage doon, ang motor doon. 1, 2, 3, 4, 5, 5 dyan, motor X. Kasi nandito na.
Oo, sorry talaga, sir. Hindi.
Pwede ba makita lisensya mo, sir?
Meron naman, sir. Sir, pasensya talaga, sir. Sorry talaga.
Opo, pwede ba makita lisensya mo?
Kikita niyo po ako, sir.
Pwede ba makita lisensya mo, sir? Nasa enforcer yan, sir. Pasalamat ka pag katikitan.
Oo.
Pero pag natikitan ka, tanggapin mo.
Pasensya talaga, sir.
Kahit ako, sir, tinatanggap ko rin. Si mali.
Pasensya talaga. Hindi ko rin narinig kasi, sir, eh. Pasensya talaga.
Oh, sa Makati ka, Pio del Pilar, ang Makati, mahigpit dyan.
Oo, sir. Oo.
Lumihis ka lang ng konti dyan.
Parang may problema ka.
Sir, baka pwede pagbigyan mo na ako, sir?
Automatic yan. Titikitan ka kagad dyan. Makati, titikitan ako dyan. Dahil mahigpit ang ano dyan.
Sir, pwede pagbigyan mo na, sir. Kalalabas ko lang, sir.
Walang problema. Sa malaki usap, kasama sa seminar yan. Pero hindi lahat ng oras na pinagbibigyan ka. Signage, sir.
Oo, sir.
Advice ko sa'yo, signage, ha?
Maliit lang.
Signage ang ano ha. Ngayong araw na to, pagbigyan kita. Bigyan kita.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Mga magkano yun, sir?
Pero, di, pagbigyan kita.
Saan pala yung...
Pero kung hindi kita pagbigyan, 2,000 violation mo, sir. Maliwanag pa sikat ng araw. Disregarding of traffic sign, 9 points yan sa LTO, baka di nyo alam. Kaya, mga disregarding mga traffic
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
sign, sundan nyo. So, nasa listahan na kita, sir, ha.
Oo, sir. Pasensya talaga, sir.
Rolito Pingalan. Kayo kasing grupo, sir, na mamugit dito na hindi sumusunod sa amin sa signage natin.
Oo.
Kasama ka na. Marami kayo.
Sorry talaga, sir.
Kahit saan lang kayo mag-pick up, pick up lang kayo ng pick up. Parang wala kayong pakialam sa mga signage dyan. So, nasa inyo po yan. Pag di ka magbago dito, sir, maniwala ka sa akin. Matadtad ka ng ticket dito.
Sorry talaga, sir.
Sige, sir, next time po.
Ah, sige.
Sunod lang po tayo.
Salamat, sir.
Wala kang violation ngayon. Pinagbigyan kita, sir.
Oo. Bale, dito na pala lahat, sir, kahit doon.
Dito, sir, lahat yung mga yan, nandito sila. Hinihintay lang pasahero dito.
Oo.
Di ka basta-basta nagakarga kahit saan.
Ah, sige, sir. Hindi na maulit, sir. Sunod.
Sige, huwag mo na talagang ulitin. Ay, nako, bihira ako nagbibigay ng ano, ng tinitikitan.
Oo.
Ano, kapal pa yun, oh, ticket ko.
Oo. Salamat, sir. Salamat, sir. Salamat.